Marge Cator!
Po sa lahat po nanonood. Good afternoon po sa inyo. Ako po si MARGENETTE Cator. Tawagin niyo na lang po akong Marge. Nagdesisyon na tumakbo dito sa Barangay 785, Zone 86. So, bilang kagawad po sa barangay po namin.
Ano po yung mga programa na gusto niyong ilatag para sa kanila pag ikaw po ay nahalal bilang isang kagawad?
Kung ako po ay maluklok, kung bibigyan ako ng pagkakataon, opportunity na maluklok ako bilang kagawad, ang gusto ko po una pong pangkabuhayan po para sa barangay po namin. Kasi alam ko po na dito po sa barangay, karamihan naman po wala po kasing trabaho dahil during pandemic, nagka-problema. Syempre po, mahirap po maghanap po ngayon ng trabaho. Kaya gusto ko po sana meron silang pagkakakitaan. Kaya po, yun po yung isusulong ko na programa po para po sa kanila, pangkabuhayan po yun. Na pwede naman pong tumulong yung MDSWD po para sa programang yan at libre pong training po sa TESDA po.
Tanong ko lang po, ma'am, paano niyo po makukumbinse ang mga kabarangay natin para ihalal po kayo?
Siguro po, kukumbinse ko po sila na yung sa ilalatag ko po yung plataforma ko aside. Yes po, ako po kasi nung time na yung kapatid ko kasi meron po siyang feeding program. Aside doon, may foundation pa po siyang iba pa aside doon sa feeding program. Sumasama po ako sa kanya. So siya po, yung parang nakita ko sa mga barabarangay po, yung hirap na kailangan nila na isang tao na pwedeng tumulong aside sa kapatid ko, na gusto ko maging katuwang ako ng kapatid ko na magsisimula sa barangay natin, sa barangay namin, na para mas mapaunlad at mas mapaganda.
Follow-up question, ma'am. Regarding po sa senior citizen, meron po ba kayong magandang programa para ilatag sa kanila?
Yes po, meron naman po. Kasi po ako, yung plataforma ko, pangkabuhayan plus yung health din po. Siyempre po, during pandemic, siyempre nagka-problema tayo lahat sa health natin. So, yun ang pinaka-importante talaga sa akin. Yung magkaroon ng medical mission na libreng gamot, ibibigay sa lahat ng mga senior na pang-maintenance nila. Aside doon, libreng check-up sa mga nangangailangan po na hindi nakakapagpa-check up dahil alam ko naman po, sa pagsama ko sa kapatid ko, marami pong nagtitiis sa mga nararamdaman nila, plus yung mga senior po, tinitigil nila yung pag-inom nila ng pang-maintenance nila dahil po wala silang pambiling gamot. Kaya po, yun po yung gusto ko po isulong po.
Ma'am Marge, ano po ang nag-udyok sa inyo para tumakbo bilang kagawad?
Yun po yung nag-udyok sa akin, yung pagsasama ko sa kapatid ko na lagi kami nag-feeding program. Tapos parang nakita ko yung mga tao, mas parang merong kulang na kailangan tumulong sa kanila ng serbisyong totoo at tapat na nagmamalasakit kagaya ng kapatid ko na sobrang malasakit sa mga senior, hindi lang sa senior, sa lahat po. Si Mara Tamondong po.
So, ma'am, dito sa barangay niyo, ma'am, ano yung pangunahing problema na gusto mo talaga aksyonan 'pag nahalal?
Yun po, number one, pangkabuhayan po. Kasi dito po sa barangay namin, kulang po yung pagkakakitaan ng mga tao. Siyempre po, yun yung pinaka-importante dahil may mga needs tayo everyday. Tsaka may mga binabayaran din po tayo mga bills na kailangan ma-provide nila every month. Kaya yun po yung umudyok. Plus, yun nga po, yun sa health po, na magkaroon ng medical mission, libreng gamot para sa mga senior, hindi lang po para sa mga senior, sa mga batang may sakit, na antibiotic, vitamins po.
No, mahalal po kayo. So yung mga committee, magkakaroon po sila ng palabunutan. Just in case na sa inyo matapat ang peace and order. Ano po yung may share niyo, ma'am?
Yun po, peace on order po.
Peace and order.
Number one po, gusto ko po magkaroon sa bawat street po, sa kanto, ng satellite na outpost po. Yun yung po ang outpost po, yung mini headquarters po, aside sa barangay. Kasi syempre po, bawat kanto po, di ba po, pag pupunta tayo, parang ang layo ng barangay. Yun po yung parang mabilis na aksyon na pwedeng mag-entertain yung mga kagawad na 24/7 hours po, na nandun po, na pwedeng hingian ng tulong na kahit na ano po, hindi na po nila kailangan tumawag ng mga pulis kasi nandyan na po yung mga tanod para mag-assist po sa kanila ng mga problema sa barangay. Yun po yun. Kasi kumbaga po sa bahay, di ba po, kailangan may pintuan. Yun po yung parang gusto ko na magkaroon ng satellite outpost. Yun yung parang pinakapintuan ng barangay namin. Bawat street po, magkakaroon po ng outpost. Yun po yung gusto ko isulong para po sa ano, magkaroon ng yung kapayapaan plus, syempre po, yung mga away po maiwasan dahil nandyan po yung outpost.
May programa po ba kayo, ma'am, kung sakali tayo ay makaupo na about sa mga tricycle driver o mga pedicab driver dito sa ating area?
Sa mga tricycle po, meron naman po, meron at meron at mag-iisip pa po ako kung ano pong pwedeng programa. Aside po, siguro magkaroon sila ng health insurance kasi yun ang pinaka-importante sa mga tricycle, sa mga tanod na walang kakayahan para i-ano yung health insurance nila. Aside doon, yung SSS nila para pagtanda nila, pagdating ng senior citizen nila, meron silang monthly na makukuha na alam ko hindi nila nababayaran kasi inuuna po nila yung mga kailangan po nila. Sa mga supporters ko at sa mga barangay ko, siguro Gusto ko lang sana magtulungan tayo. Tulungan niyo ko na makaluklok ako, makaupo ko sa barangay natin dahil ang tulong sa akin naman mabilis. Dahil barangay naman po na kung mahalal man ako at maluklok po ako sa ating barangay, asahan niyo po yung tulong na mabilis at lahat po ng plataforma na nilatag ko po ngayon, mangyayari at mangyayari po yan sa tulong po ni Mara Tamondong.
Ayan, so mga ma'am, sir.
Yes. Ano ang sigaw ng barangay?
March Cator!
One more!
Marge Cator!
Higher!
Marge Cator!
Alright.
Oh?
Marge Cator! Marge Cator! Marge Cator! Marge Cator! Marge Cator!
Kakaiba yung moves na yan, ah.
Ibang klaseng kagawad to, naiiba talaga.
<laughs> May sariling dancer, no?
Ngayon lang! Makakapasok ba yan?
Hindi, hanggang dito lang daw eh, yung kabayo.
Kasi may ano eh.
Sasabit yung ulo.
Yung ano yun, oh.
Tara, sama na kayo.
Marge Cator for Kagawad! May malasakit sa tao. Totoong serbisyo.
Marge Cator for Kagawad.